What's up guys? So nagbabalik sa panibagong episode naman ng Survivalcraft Season 4 mga kakrap. So ito pala yung part 2 ng ating pagmimina dito mga kakrap, no? So yung part 1 natin ng pagmimina mga kakrap, hindi natin natapos kasi hindi lang natin tinapos mga kakrap, no? So simulan natin to mga kakrap, no? Balik na ako sa bahay ko mga kakrap. Ito na mga kakrap, no? Nandito na ako sa bahay ko mga kakrap, no? So bumalik ako dito mga kakrap, no? Kasi wala tayong torch na para gagamitin sa pagmimina natin mga kakrap, no? Torch, sana ba yung torch ko? Yun, may torch na 24 on stock dito mga kakrap. Kuha na rin tayo ng pagkain dito mga kakrap, no? Wala na akong pagkain dito, yung mga niluto ko na lang nung previous episode, isang isa na lang. Saka yung ano dito, ano kailangan dito. So punta na tayo sa pagmimina natin mga kakrap. So dito wala nang laman dyan. Ito meron, oh, nagluto pala ako ng copper dyan mga kakrap, no? So magmimina tayo ng diamond para meron tayong diamond mga kakrap, no? Para ma full gear diamond na po na mga kakrap, no? Tsaka mga tools mga kakrap, no? So yan, punta naman tayo dito. May mini cart na pala dito. Nagdala pa ako. Okay na yan. So yun na lang mga kakrap, no? See you na lang doon sa cave natin mga kakrap. So yan mga kakrap, nandito na tayo sa pagmimina natin mga kakrap. So tanggalin na itong mga bato na ito. Teka, ano yung nag-respawn? Bakit may silverfish dito? Teka, silverfish. Yung namatay. Ano yun? Wala, naglalaga ako. Bakit yung mga display nagiging silverfish? Itong iba hindi. Anong nangyari? Yo, yo, yo! Yo, chill, yo bro, chill bro. Yo, yo, dumadami sila. Yo, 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 yo. Naglalaga ako. Yo, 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 yo. Huwag mamatay, huwag mamatay. Yung level ko, yung level ko. Yo, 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 yo. Ang dami nila, ang dami nila. Yo, yo, yo. Isa lang, isa, isa lang. Ang galasan magaling itong mga fish na ito. Hindi ko pa malito ko. Ay, naku, naku. Isa lang mga kakrap. Naku, naku bo. Yung health ko, yung health ko. Tatlong heart na lang ako. Yun. Patay. Meron pa ba? Yun, yun, meron pa. Meron pang dalawa. Isa lang. Saan ka na? Ayun, yun, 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 yun. Kamu, ika, naglalag pa ako. Boom. Yun. Wala na. Ay mo tayo, baka tayo ay mamatay. Yung level natin ay 28. Ayoko nang masayang yan, makakrap. Oh, meron pa ditong tatlo. Kaya natin yan. Paano kaya nag-respawn dito?
Sinira niyo pong mining area ko dito ha. Hukay-hukay lang ako dito. Tapos kayo, nagkikita dito ha. So yun, wala, parang yun lang wala yung makakrap, no. So ipagpatuloy na itong mga ginagawa natin mga kakrap. Nag-iwan ba sila ng butas dito, oh. Ako naman. Pero ayusin natin yan. So ano lang tayo dito. Simula sa goal natin. Teka, diamond ba yun? Diamond nga. Oh, dalawa kabilo. Dalawa. Hindi, tatlo. What? Meron bang diamond dito sa ano na to? Wala nalaman ah. Grabe mo, Mojang. Binibigay mo ang aking kailangan. Ang bait ni Mojang ngayon mga kakrap. Ang bait. So simulan natin dito, baka meron pa dito mga kakrap, no. So dito na ako maghukay pa pailalim mga kakrap, no. So yan, dito na maghukay-hukay dito. Kunin natin mga matigas na mga bato na to mga kakrap, no. So yan mga dyan naman yan. Mamaya natin yung ayusin pag na-reach natin yung bedrock mga kakrap, no. Hukay lang tayo dito. So kapag ano tayo ng mga ano ito mga kakrap, mag-craft lang tayo ng bago, ng pickaxe mga kakrap.
Minutes later.
At yun, sa wakas mga kakrap, sa pagpatagal natin pagbukal ng bato dito mga kakrap, no, na-reach na natin yung bedrock mga kakrap, no. So kita nyo yan, may bedrock dito mga kakrap. So yan, may bedrock na yan. So hindi ko na ano yun mga kakrap, no. So dito na sa 58, mga 58 mga kakrap, no. Negative 58. Dito na tayo magmamine mga kakrap, no. So yan, magsisimula na tayo magmamine dito ng isa-isa dito. So lagyan na ng torch dyan, baka mayroong mga mobs na mag-respawn mga kakrap, no. Diyan na dito mga kakrap, no. Ayan na dito mga kakrap, no, yan. Palawakan natin ito mga kakrap ng mga tatlong layer mga kakrap, no. 3 by 3 mga kakrap. So kuha na ng mga redstone na yan mga kakrap kasi magkailangan rin natin yan. So yung mga iba ng mga orbs dito, hindi ko muna kukunin mga kakrap, no. Kaso ng mga ano lang kapag kailangan na natin. Babalik na tayo dito kapag ating kailangan na yung mga ano na yung mga kakrap, no. So yung ating priority dito mga kakrap, no, ay diamond mga kakrap. Yes, diamond ang priority natin kasi kailangan natin yan. So magsimula tayo mag ano dito, magbutas. So dito 3 by 3 rin.
At dito mga kakrap, no. So natin yan, dyan. At dito rin sa kabila mga kakrap, no. Same rin sila mga kakrap, no. Yun, nasira pa nga. Sira yung bago kong kinrap mga kakrap. So simulan natin ang pagmamain dito mga kakrap. So yun mga kakrap, hindi pa tayo natagalan nagmamain dito mga kakrap. At meron tayo nakitang diamond dito mga kakrap. Yes, diamond. Yung unang diamond, mga ilang layer na nga paggawa dito sa atin. At oh, kita mo yan, diamond. So kunin natin yan. So yun, tatlong diamond. Okay na yan mga kakrap, kailangan na natin yan mga kakrap. So yan, may tatlong diamond na tayo. So ilan ba yan sa inventory ko ka? Tatlo. So medyo meron akong tatlong kinuha kaganyan mga kakrap. Yung mga kakrap, no, dito naman ako sa kabilang nagmamine mga kakrap, no. So far wala ako nakita ng diamond dito mga kakrap, no. Nag-record lang ako, hindi ko lang makikita yung mga time lapse dyan mga kakrap. Nag-record lang ako mga kakrap, no. Baka meron tayong makita ng diamond dito, maka live cam na tayo para makita natin mga kakrap. Ayan natin dyan, kung meron ba. Ako, parang wala. Wala pa nga. Ano natin dito, baka meron tayong makita. Hindi ko makita, parang madilim kasi mga kakrap kapag naka-torch ka lang mga kakrap, no. Kailangan natin ng night vision pero hindi pa natin magagawa yan mga kakrap, no. Okay, okay lang tayo dito mga kakrap, para makakita tayo ng diamond.
A few moments later.
So yun mga kakrap, dito naman ako sa kabilang side naman mga kakrap, no, kasi doon wala tayong nakikita ng diamond doon mga kakrap, no. Meron tayong nakita ng diamond yun, yung tatlong kinuha natin kaganyan mga kakrap. So dito naman tayo sa kabilang side naman, umiwi na mga kakrap, no? Baka meron naman dito mga kakrap. So see you na lang mga kakrap kapag makakita na tayo ng diamond.
Thousand years later.
At yan mga kakrap, no, wala pa rin tayo nakakita ng diamond dito mga kakrap, no. So mga ilang minutes na tayo dito mga kakrap na nagmimina. At dito pa rin tayo sa ikalawang, ano yan? Oh, yan ang sabi ko mga kakrap. May diamond na nga, sabi tayong ilang piraso ba to? Isa, oh, ang dami. Dalawa, tatlo, apat. Dami mga kakrap. Ang dami. Yo, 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 swerte natin. Apat, lima, anim, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 mga kakrap. Ang dami na una. Tignan natin. Yun, nasira pa yung pickaxe ko. Yo, yo, yo. Yo, ngayon ako nakakita ng ganito kadami mga kakrap. Rare ba to mga kakrap? Nandito kadami? Rare ba to? Yung dami. Yo. Yun, no? 22 diamonds, no? Makakagawa na tayo ng armor niyan mga kakrap. So bago yan mga kakrap, no? Hindi muna tayo magawa ng armor natin. So maghanap muna tayo ng mga diamond dyan mga kakrap. Pero hindi natin kukunin mga kakrap kasi fortune natin yan mga kakrap, no? Fortune ba yan yung dumadami? So para marami tayong mga diamonds ito mga kakrap, no? So matatagalan pa natin yan bago natin ma-enchant yung mga gamit natin mga kakrap, no? Kasi kailangan natin. So pwede, ay, mukha pa rin tayo ng diamond dito mga kakrap, no? Para sa crafting table mga kakrap. So yan. So natin yung pagkuha ng diamond dito mga kakrap.
Hours later.
At dyan na nga mga kakrap, no? Kalipas ng mga minutes mga kakrap, no? So nakita nyo yung mga torch na nasa labas. So ibig sabihin yan mga kakrap, meron diamond mga kakrap, no? So yung mga ilang ano pa to, butas mga kakrap. Yan, kita nyo ba mga kakrap? May yung diamond dyan mga kakrap. Pero hindi natin yan kukunin mga kakrap, no? So dito naman sa kabila mga kakrap. Dito pero medyo swerte tayo dito sa ating minamina. So dito may diamond rin dito mga kakrap, no? So kita niyan may kandila doon, di ba? So saka dito rin mga kakrap, no, meron din dito. Tinagda ko sa mga kakrap para hindi ako malibog mga kakrap, no? Hindi ko matalang mga kakrap, no? Saan ba yung diamond dito? Mahaba naman. So yan mga kakrap, no, sa mataas. Diyan, may diamond dyan. So bali tatlo na yung pinakita ko mga kakrap, no? Ilan ba yung mga diamond na nakita ko dito mga kakrap, no? So tignan na natin ito mga kakrap, no? Ay dyan, nalalay ba dito mga kakrap, no? Mga motor dito. So, oh, dito may isa ito. So ito na yung ika tatlo ba ito? Apat? Ano ko alam. Parang, oh, ito yung ikapat mga kakrap na nakikita natin dito sa mga, oh, yan. Yan yung mga kakrap, no? Yan. So balik naman tayo dito, parang ibang lima pa dito mga kakrap, no? Tignan natin kung meron pa pang lima ba o apat lang ba lang yun. Tignan natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Wali, oh, 1, 2, 3. Ay, apat lang pala mga kakrap. So apat lang yung nakita natin dito sa mga pinina natin. So balik muna ako sa bahay mga kakrap, no? Kasi meron akong gagawin. At i-craft na natin to na maging armor mga kakrap. Nandito na tayo sa bahay mga kakrap, no? So Madilim mga kakrap, no? So tulog muna tayo mga kakrap. So yung mga kinuha natin, so tulog muna tayo dito. Mamaya na yung aking sasabihin, tulog muna tayo. Pero walang mga mobs na mga dito mga kakrap, no? So medyo naglalag pa tayo mga kakrap, no? Baka meron mga maraming mobs. So yun. So yun, bumalik yung dati. Hindi tayo mob. So mag-craft na tayo ng ating diamond mga kakrap, no? Yung armor natin. Pero para sa'yo is strong mga kakrap, no? No, kailangan pa tayo ng isang diamond. Ay, dalawang diamond. So meron akong diamond dito. Yung yan, may sobra akong diamond dito. So yan ang gawin natin diamond boots. So kumpleto na tayo mga kakrap. So yung kulang na lang sa atin mga kakrap, no, ay sword mga kakrap. So okay na yan mga kakrap, no? Hindi ko naman kailangan ng sword mga kakrap. Okay, meron na. So isuot muna natin tong ano dito. So tanggalin muna itong mga iron helmet natin. Salamat sa serbisyo mo, mga serbisyo mo, iron armor. So you know. Full set of iron, you know. Ang galing. Ano sinasabi ko? Ang galing. Yo. Ang galing. At yun na nga mga kakrap. Dito ko na tatapos ng video na to mga kakrap. Salamat sa panonood sa mga video ko mga kakrap. So yan, nasa plama ako. Paalam mo sana ako dalayin mga kakrap. So dito na mga natin tatapos ang video na to mga kakrap. No? Salamat sa panonood mga kakrap. So yun na mga kakrap, no? Adios and see you again and see you tomorrow mga kakrap.